Sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, at sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ang makikita niyo pong video ay yung kaarawan ni Ate Liza na siya ay naging masaya at hindi natin akalain na ito na rin pala ang huling araw na siya ay magiging masaya dahil
Nakalagay, oh, happy
umabot na rin sa sukdulan ng kanyang pagtitiis dahil sa kanyang abang kalagayan. At dahil sa umabot nga sa ating kaalaman na siya ay sumakabilang buhay sa hindi pa malamang dahilan. Napakasakit isipin na ang taong tinutulungan natin ay umabot sa ganito. Bagamat nangyari mga bagay na ito, ay nagpapasalamat tayo sa mga taong nagbigay tulong sa kanya. Mga taong kahit sandali man ay napaligaya siya.
Thank you so much. God bless you all.
Blow the candy, kita mo ba?
Ang mga susunod na tagpo sa videong ito
Mga taong tumutulong at pagpalain. Ibalik ng siksik umaapaw sa inyo ang pagtulong niyo sa akin.
ay ang
Thank you so much, Lord.
kanyang
Ayan, oh, may hamburger.
burol sa kanyang munting tahanan na kung saan ay naging masaya siya at dito na rin nagwakas ang kanyang buhay.
Ay, bigyan mo nga siya kumarigid
Muli ay nagpapasalamat tayo. Unang-una ay sa Panginoon, pangalawa ay sa mga taong tumulong sa kanya at kahit papaano ay napasaya siya.
Ito na nga po ngayon ang kanyang kalagayan at siya ay kinuha na ni Lord. Siguro ay dahil na rin nakita ni Lord ang kanyang paghihirap dahil sa kanyang abang kalagayan. Paalam, Ate Liza, at sana'y maging masaya ka na sa piling ng ating mahal na Panginoon. Rest in peace, Ate Liza. Paalam, Ate Liza.
Ano yun? Ano una? Jose. Lingguhan lang tayo.